Total na one hundred one sako o three hundred forty-nine kilo ning basura ang nakolekta sa pigkondusir na Simultaneous Coastal Cleanup Drive sa baybayon kan Barangay Puro asin Dapdap sa Legazpi City kang nakaaging Miyerkules para sa selebrasyon kang World's Ocean Day. two hundred eighteen volunteers sali sa mga pribado asin pampublikong opisina ang aktibong nagpartisipar digdi. May tema ang selebrasyon na Awaken New Depths. Sigun sa opisina kang Department of Environment and Natural Resources Office sa Bicol, ang kadakol nating ini, saro ng pagpukaw sa publiko na maging responsable sa kanya-kanyang basura. Bako sana kaya buhay kan tawo ang pwede kaaning maapektaran, kundi magin ang manibaybang yaman asin iba pang organismo sa katubigan. Para sa ahensya, panahon na nga ni maging matanos na ang mga namamanwaan, urog na ngunya na matindi na ang init kang panahon.
We can forget yung three R's natin, reuse, recycle, at saka reduce. Yun po yung dapat natin talagang gawin dahil at the end of the day, talagang basura at basura pa rin ang inaano natin. So, sabi nga ho nila, yung education ay talagang constant na yan sa ating buhay. Kung meron man ho tayong technology, kung meron tayong style and methods na ginagawa, nandun pa rin po yung ating ginagawang ganon para makatulong naman, makatulong naman po sa, sa atin. So tayo sa lahat.
Ngunya na bulan, pigseselebrar man kang ahensya ang Philippine Environment Month, apwera sa problema sa basura. Saro pa sa mas papakusugundang programa kang D E N R Bicol, ang saindang kampanya kontra illegal logging, asin illegal fishing na matindi ang negatibong epekto sa rekursos naturales.
Marami tayong nakakasuhan pagdating sa ah, pagpuputol ng kahoy. Ah, across the region yan. And ah, kung kumusta naman sila, well, ang iba nagsiserve ng penalty. Ang iba, as early as during the arraignment, umaamin na po, nagpi-plea bargain, uh, pleading to a lesser offense. Pag ikaw ay pumatay ng isang pawikan, uh, pwede kang kasuhan uh, under Republic Act ninety-one forty-seven or yung Philippine Wildlife Act natin. May mga nakakasuhan din tayo dyan. Sa protected area, may mga nakakasuhan din tayo.
Katakod kaini, pig-inkaminar man kang opisina kang D E N R Bicol ang lambang namamanwaan na magkasararo sa pagtaong solusyon sa manlain-laing na isyong pangkapalibutan, ngani mautob ang mas mabaskog na kinaban. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.